Asa? Asa na? Pintas? Right na bulsa.
Arestado ang drug suspect sa isinagawang buy-bust operation ng mga operatiba ng Tagoloan Municipal Police Station sa Santa Cruz, Tagoloan, Misamis Oriental nitong ika-23 ng Setyembre taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Captain Ralph Rexon L. Layog, officer in charge ng Tagoloan Municipal Police Station, ang drug suspect na si alias Rick, 37 taong gulang, walang asawa, walang trabaho at residente ng Sugbongkugon, Tagoloan, Misamis Oriental. Sa ikinasang buy-bust operation, bandang alas 6 ng gabi, ay nagresulta sa pagkakakumpiska ng 15 pakete ng hinihinalang shabu na may 30 gramo at may standard drug price na 204,000 pesos at isang 500 peso bill na ginamit bilang buy-bust money at iba pang mga non-drug items.
On behalf of Tagoloan Municipal Police Station, we would like to inform everyone, especially Tagoloanons, na mas paigtingin pa namin ang aming agenda kontra illegal na droga because this is a instruction coming from higher authority, no less than our Chief Philippine National Police and also our Regional Director, Police Regional Office 10, at upang matulungan din natin ang munisipyo ng Tagoloan sa kinakaharap nitong problema kontra illegal na droga.
Ang suspect ay nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang pambansang pulisya ay hindi titigil sa pagpapaigting kontra ilegal na droga para sa seguridad at kaligtasan ng komunidad.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrol Woman Risa Sajonia, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.